Tingnan mo kung maaari kong i-zoom out ito ng kaunti. Ayan, ano ang susunod? Mga stops, as mga natatalo. Nakatuon tayo dito sa gitnang 40 araw sa iyong mga stops. Anong uri ng mga stops ang meron tayo? Na dapat mong malaman na meron tayong tatlong iba't ibang uri, di ba? Ano ang mga tatlong iba't ibang uri na iyon? Meron tayong cross, meron tayong dot, at meron tayong box, di ba? Kung hindi mo alam ang mga iyon, itanong sa sarili kung bakit hindi alam sa ngayon. Yung stop sa anumang uri ng crossplay ay nasa ibaba o itaas ng cross. Paano naman ang dot? Isang dot break ulit, itaas o ibaba, box, break, itaas o ibaba. Dapat itong maging basic, kailangan mong malaman ang mga iyon, isagawa ang mga iyon. Sa loob ng gitnang 40 araw na ito, lahat ito ay tungkol sa mga stops dito sa gitnang 40 araw. Gusto kong siguraduhin mo na ikaw ay isang stop machine. Mabubuo mo ang kaugali sa iyong mga stops, paglagay ng stops, at pagkatutong magtiwala sa iyong mga stops, ilalagay mo ang mga stops sa tamang lokasyon. E kung papayagan mong magtrabaho ang mga trade sa paraang dinisenyo ito, ipapakita ng iyong mga factor ng kita ang mga resulta. Sa dulo, magtuon sa mga stops at sa mga natatalo, maging isang mabuting natatalo sa gitnang 40 araw. Lahat ito ay tungkol sa pagiging mahusay natatalo sa gitna ng 40 araw. Magtuon tayo sa mga nanalo dito sa huling 40 araw, pero sa ngayon gusto kong pumasok ka sa mga natatalo. Paano natin gagawin ang ilan sa mga iyon? Ilan dito ay nasa gitna? 40 araw dito sa mga tatlong o apat na estratehiya. Kunin mo ito na walang filter. Ngayon, ibig niyan, ang unfiltered ay nangangahulugan kung ikaw ay isang headshot player, kunin mo bawat isa sa mga headshot na yon. Wala akong pakialam kung ang MACD ay laban sa iyo o hindi. Ang MACD filter ay na magsasabi sa iyo sa kaliwang bahagi. Sa ngayon, sinasabi ng MACD, ito ay mga longs, favorable. Okay, hindi favorable. Dahil nakakalito, dahil nasa gitna ng screen, batay sa indicator sa kanang bahagi ng screen, pero kung ang MACD Ultimate ay berde, alam mong dapat kang maghanap ng long. Walang pakialam kung makakita ka ng pulang headshot, kukunin mo ba ito? Ito ay nasa iyong gitnang 40 araw o gusto kong kunin mo ang bawat isa sa mga yon, pumasok ka sa maling trade.